Mga bok, good morning. Pakita ko lang yung gagawin namin ngayon, NMAX V2. Si Sir galing pang Taguig. Paparewiring si Sir ng ano, accessories. May yung ilaw niya, TDD. Tapos loud horn, tapos side vent niya. Papa-wiring niya kasi medyo, ayun, pakita nga ni Sir, may mga laylay na na wiring sa motor niya. Ayusin natin lahat yan, mga bok. Medyo madugo to, mga bok. Kita nyo naman yung tsura. Ah, ito, ECU daw to ni Sir. Kasi bumili siya ng ECU niya. Ano bang brand nito, Sir? Eraser?
Eraser, oo.
Ayun, eraser. Ayusin na rin natin yung pwesto niya. Nakita nyo naman, mga bok, oh. Grabe. Yung gumawa na ito, wala ring pakialam kay sir. Basta mapatunog niya lang yung busina, mapailaw niya lang tong ilaw. All goods na sa kanya yun. Pero yung future ni sir, wala siyang pakialam. Kaya mga bok, ayusin natin yan. Payo lang mga bok, pag magpapakabit kayo ng ilaw, huwag kayong titingin sa panlabas. Huwag kayong babase sa basta mapailaw lang, mapatunog yung busina, mapailaw lang yung mini driving light. Bumase rin kayo sa quality sa loob. Na katulad ng ganyan, no? Nung hindi ko pa binubuksan, parang okay lang. Ngayon binuksan natin, parang nakakatakot na, di ba? Pwedeng pagmula kasi ng short circuit yung mga ganyang gawa. Katulad nung ito, lumaylay ng isang wire, oh. Napakadelikado mga bok. Magkano yung mga motor natin? Lagpas sa 100,000 tapos ganyan yung gawa, di ba? Sayang pera mga bok kung sakasakali lang magka-problema yung motor, di ba? Kaya ingat-ingat mga bok. Tanggal ko na lahat ng kaha mga bok. Ito na yung tumambad sa akin mga bok. Ayun, oh. Yan yung mga ano, pagkakagawa kay sir. May nakatap dito sa may charger. Oh, yun, may yung inipit nilang ano dito, wire nag-uumido na, ayun oh, nagpa-powder na siya. Oh. Wala kasing terminal. Tapos walang color coding, yan, puro puti yung ginamit na wire. Oh. Puro puti. Tapos ayun. Ito na naman, may vlog na ako nito. Ito na naman oh. Dito na naman nakalagay yung ano, yung relay ng busina. Nakataob pa. Sasalo ng tubig yan mga bok. Negative talaga yung ganyan gawa. Sa battery naman, meron siyang loud horn, meron siyang TDD, malakas pa, pero isang wire lang yung gumapang dito sa positive mga bok. Ayan, tapos inipit lang. Walang terminal, inipit lang yung wire. Ayun. Itong fuse box pa na to, hindi ako gumagamit nito mga bok, substandard kasi rin yung mga bok. Magalaw yung ano, yung wire sa ilalim. Ayun, oh. Hindi siya stable. Hindi ako gumagamit ng mga ganyang fuse box. Substandard yan. Pati sa negative mga bok, inipit lang yung wire. Delikado yan kasi through vibration pwede yung ano eh, matanggal or pag ipit lang kasi nag-uumido, nagko-corrosion siya mga bok. Kaya dapat talaga may terminal. Tapos itong pwesto na DL, mali yan dyan. Ayan mo, malug oh. Ayan, maluwag yung pagkakabit. Maganda yan dito. Ayusin natin lahat yan mga bok. Eh sir, ano to? Parang mayroon kang existing MDL.
Ano?
Dati yan, pinalitan ko kasi.
Oh, hindi mo na pinatanggal?
Hindi na tinanggal nung dati nagkakabit.
Bakit daw?
Ewan ko, siguro ano.
Tinamad. Si Raul. Mga boko, tinamad na yung gumawa. Yung lumang MDL ni sir, hindi tinanggal yung balas, yung wiring. Iniwan na lang. Linisin natin to lahat yan mga bok. Pakita ko lang, kaya pala isa lang yung nakatap sa battery kasi sa mini driving light pala yon. Yung sa busina, dito sila kumuha ng supply. Sa fuse box ng NMAX. Yan, dyan sila nagtap. Itong puting wire na yan. Dito nagtap, ayun, sa pulang wire. Yan, ganyan yung pagkakagawa ng busina ni sir. So tayo, hindi tayo dyan kumukuha ng supply. Sa battery talaga tayo kumukuha ng supply kasi delikado yan mga bok pag dito tayo kumukuha. Ayusin natin lahat yan mga bok.
A few inches later.
Yan mga bok, finished product na tayo mga bok. Pakita ko sa inyo yung ano, resulta. Inayos natin yung busina. Nilagay na natin dito. Ito yung denso relay ng busina. Hindi, wala na doon sa ilalim. Tinanggal na rin natin yung mga nakatap dito sa fuse box. Pati dun sa wire nung charger, tinanggal na natin yan. Yung cellphone charger natin. Tapos dito natin nilagay yung denso relay nung ano, mini driving light. Dalawa ginamit natin kasi yung kay sir medyo malakas yung ano, mataas yung wattage. Kaya nagdalawa tayong denso relay. Sa battery mga bok, ayan, maayos na. Wala nang nakapatong na wire dito sa ibabaw. Sa positive, merong terminal, automotive terminal, tas nakahinang. Negative ganun din mga bok, automotive terminal, tas nakahinang na yan. Tapos color coding na tayo mga bok. Hindi katulad kanina, isang wire lang yung ginamit, isang kulay lang. Ngayon, color coding na. Negative, itim na yung ginamit nating wire. Sa positive, dalawang fuse box na. Kanina isa lang. H, horn, MD, mini driving light para alam natin kung alin yung fuse box nung bawat isa. Tapos naka-cable tayo ng maayos. Paglabas niya, naka-insulator na yung mga bok. Tapos kung saan yung gapang ni Yamaha, doon tayo tumabi. Yan, umakyat. Ito na yung mga bok. Maayos yung pagkaka-wiring. Kanina mga bok, nirekta lang nila yung wire nung TDD na ilaw ni sir. Ngayon naglagay tayo ng socket para plug and play mga bok. Kahit ano mang gawin ni sir in the future sa motor niya, kailangan tanggalin yung headlight. Madali lang ano ni sir, yung TDD niya. Hila lang, socket lang. Hindi katulad kanina kailangan pamputulin. And overall mga bok, wala nang salasalabat na wiring, nakahinang bawat connection na yan mga bok. Itong wire na nakalaylay mga bok, abang namin to sa double contact niya. Hindi natin pinalitan yung ano ha, domino switch, yung PIA horn, tsaka yung TDD. Hindi natin pinalitan yung mga yan. Yung wiring lang. Inayos natin yung mga wire. Yung pinalitan natin buong wire harness, mga relay, fuse box, wire, terminal, yan yung mga pinalitan natin. Yan yung pagkaka-wiring natin sa ano mga bok, busina, maayos. Cable, tas ito naman yung papuntang domino switch.
Sabi nga ni sir, parang wala daw nangyari. Parang wala daw nilagay. Ay, ito pala mga bok, yung ECU ni sir na A-Racer, talagang hindi natin pwedeng ilagay sa likod kasi maiksi lang yung wire. Kaya binalik lang natin sa dating pwesto. Yan mga bok. Naka A-Racer si sir na ECU mga bok. Okay? Balik ko muna yung mga bok kaha para makita natin yung resulta.
The next day.
Yan mga bok, finished product. Nabalik na natin lahat ng kaha. Yan yung ilaw ni sir, TDD. Branded din talaga. Kaya kailangan ng maayos na wiring talaga yan. So, yan yung headlight ni sir, yung low ng headlight. High, ano? Yan. Sabog na hindi nakapokus. Ito yung MDL ni sir, yellow. Low. Sa baba lang ng headlight para pwede ibabad. High niya puti mga bok. Simple lang setup ni sir, tapos loud horn lang. Walang combo lights kasi alam din ni sir na bawal din talaga yun. Yan. Sabi nga ni sir, mas lumakas pa yung busina niya compare dati. Eh syempre, maganda na yung materials na ginamit, standard na, tapos nakahinang pa. Kaya talagang yung kuryente, wala rin talagang ano, kumbaga intact na intact yung kuryente, walang loose connection. Yan si sir, galing pang Taguig to. Dumayo dito sa Lagro, Quezon City, dumating si sir alas 8 ng umaga, tapos kami, 1:58 na ng hapon. Ilang oras din tinira? 6 hours, sir. Yan, dito na lang si sir nag-lunch sa may mga karinderya dito. Ganun talaga katagal yung rewiring mga bok. Talagang matrabaho pag rewiring. Kaya huwag kayong mag-walk in pag wiring mga bok. Schedule natin. Message lang kayo, Motobok Garage Facebook page. Alright?